Maraming Pilipino kasama ng overseas Filipino workers ang natatakot magnegosyo dahil sa pangambang hindi ito magtagumpay. Pero takot din ang naging dahilan ng award-winning na negosyanteng si Caroline Ong para simulan ang skincare startup niya.
Actually, it's fear. Fear that brought me, kasi fear of regret. Kasi alam mo yon, pag ang dami ko na rin opportunities na na-miss, kasi ilang years ko talaga iniisip na, sige, I want to really do this. Tapos na-realize ko, kung i-try ko to tapos nag-fail ako, okay lang. Kasi hindi ko siya pagsisisihan. At marami naman siguro ako matutunan in the process.
Pero ano nga ba ang dapat gawin para hindi sumablay sa negosyo? Payo ni Go Negosyo founder Joey Concepcion sa mga O F W, pag-isipang mabuti ang pinaplanong business.
Just don't keep trying. Yes, I tried many times. Uh, but you have to have the necessary puhunan to keep trying.
Dagdag niya, huwag gamitin ang lahat ng naipong pera sa negosyo.
You allot a certain percent for that kasi mas high risk yan eh. I don't really encourage our O F Ws to just send money and get somebody to start a business. Baka pagdating niya, ubos na ang savings niya.
Para sa kapwa Go Negosyo Inspiring Balikbayan Awardee ni Ong, dapat sigurado bago sumabak sa anumang negosyo.
Alamin mo kung ano talaga yung gusto mo and tutunan mo yon, aralan mo. Kasi if you know all of those, yung, yung bawat galaw ng business na yon, I'm pretty much sure naman na magiging successful yung business.
At upang matuto na ang mga Pilipino, kahit mga estudyante o bata pa lamang sa entrepreneurship, may mga programang Education Department at Go Negosyo. Kabilang dyan ang mentoring event na Youthpreneur.
Siyempre, yung entrepreneurship, no? Ito yung skill na gusto rin nating matutunan ng ating mga learners while being in basic education.
Bigyan natin ng mga magaling uh, na mga mentors. Sa pagtuturo ng entrepreneurship, you really have to get somebody not just knowing the textbook, an actual entrepreneur.
Agatha Gregorio, C N N Philippines.